Yan guys, tuturo ko sa inyo ngayon kung paano magsaing. Ang recipe natin ay bigas. Ayan. <laughs> Tsaka tubig. <laughs> Ayan lang ang recipe natin para makapagsaing tayo. Una, kailangan malinis yung loob ng kaldero. Ayan. Nilinis ko na kanina yan. Linisin lang ulit natin. Ayan. Pagkatapos, ilagay yung bigas.
Dalawang buko. Tapos isang chocolate.
Maglalagay pa ulit ako para marami.
Buko na lang. Buko lang. Dalawa. Buko dalawa.
Ayan. Dalawa. Lagyan ng tubig. Huhugasan natin ng tubig. Mga dalawang beses natin huhugasan o tatlo. Ayan. Wait lang, nagkaroon ng bubbles sa camera natin. Ayan, huhugasan ulit natin. Tatlong beses natin hugasan para malinis na malinis.
Ito ah.
Ayan.
Ito ah. Eh.
Hmm.
Ito ah, bukas na ah. B. Ito ba ah.
Isa pa. Para malinis na malinis. Ayan. Papantay mo lang yan. Tapos, lagyan ulit ng tubig. Ngayon, kailangan yung tubig hanggang dito. Okay? So, tignan natin. Yun, kung makikita ninyo yung tubig. Yan, tama na yan. Pwede na yan isa lang. Bawasan natin ng konti. Masyadong marami. Hmm, pwede na yan isa lang. Bubuksan na natin yung ating ano, gas stove. <laughs> Ayan. Mapapansin ninyo, puno na ng palito yung ano ko, lutuan ko. Nakalimutan kong linisan.
Yun. Yun na. Ilalagay na natin yung bigas na ating sasaingin. Yan. Hihintayin lang natin siyang kumulo. At kapag kumulo, buksan lang natin ng bahagya. At yun na. Hintayin na lang natin matuyo yung ating kanin. Yung bigas magiging kanin. So ayan, kumukulo na mga kapatid. Yung mga hindi marunong magsaing dyan, o ayan, tinuruan ko na kayo kung paano magsaing. O ayan, kumukulo na. Medyo buksan mo lang ng konti. Ayan, lagyan mo lang ng awang para sumingaw yung yung moist niya. Tapos medyo hinaan mo yung apoy. O, pasensya na sa kalan ko ha, di nalinis. Aray ko. Aray ko. <laughs> Ayan. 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 O, medyo hinaan nyo lang yung apoy. Ayan. Hintayin na lang natin matuyo yan. Ayan. Tignan po natin kung luto na yung sinaing. Ayun. Luto na. So, pwede na natin patayin yung sinaing natin. Ayan. Oh, okay na. Kain na tayo. Ayan, kain na tayo. Ganyan lang magsaing ha, para sa mga hindi marunong magsaing. <laughs> Ayan.